Yan. Yan mga master. So mga master, dito na ako sa taas ng pan, puno ng niyog. Mag-trap tayo ng kulasisi. Ito mga kamaster yung gamit ko, yung siay na maliit, gawa ng brother ko. Yan mga master, napakaliit niyan yung siay na yan. Dito natin nilalagay kasi lagi ko nakikita yung mga kulasisi dito eh. Lalagyan natin to yung niyog. Ito, yung ginawa ng brother ko. Tol, gamitin ko yung siay mo. Shout out sa'yo dyan sa Maynila. Saka sa tatlong kapatid ko na three sister. Kabait ng mga batang yan. Shout out sa inyo. Saka sa Laking Bukid. Shout out sa iyo, idol. So ayan mga master, ilalagay ko lang bago babalikan ko na lang kayo pag tapos ko na ilagay itong trap. Kasi mahirap dito sa taas ng niyog. Ayan o, napakataas niya mga master. Ayan, makikita yung dagat mga master. Ayan o. Ayan. Mahangin pa. So ayan mga master, set up na natin yung ating siay para sa kulasisi. Ayan, paikot yan mga master. Hanggang yan o. Ayan. Ayan. Update ko na lang kayo mamaya mga master kung papahuli itong trap na to.
One hour later.
So ito na mga kamaster, yung kulasisi. Yan, huli na. Yan. Yan mga master.
Ayan. Dami niyang lupot mga master. Ayan. Huli na. May pangati na tayo. Ayan mga master. Tatanggalin ko lang. Kasi mahirap dito sa taas yung cellphone. Baka mahulog. Ayan o. Huli na yan. Kala ko walang huli. Pala nandito na pala siya. So ito na mga idol, yung kulasisi. Yan, yung huli natin. Doon yung sa taas oh, kanina oh. Yan oh, yung puno na yan. Nahirapan, pinawisan ako, nahirapan ako sa pagtanggal mga kamaster. Yan yung huli natin sa C I, babae mga kamaster. Kasi may corona siya, yung pula na yan. Yan yung pagtandaan. Pag babae yung kulasisi. Pag lalaki naman is sa kanyang ito, dibdib, ng pula. So ayun mga master. Bago ka pa lang sa channel ko at mahilig ka sa ganitong content, please subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Ayun mga master.